Always your number one S M Radio station. Love Radio.
Hey! Tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, ni, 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Hindi kami ipinanganak na mayaman. Wala kaming magkakapatid at ang papa ko lang ang nagtatrabaho para sa pamilya na isang O F W. Ang kwento ni Papa, nung pinanganak si ate, ni pambili ng alkohol ay wala siya. Si Papa ay graduate ng electrical engineering. Pero dahil sa mahirap maghanap ng trabaho, nagsimula muna siya bilang electrician. Hindi pa uso noon ang social media kaya pag na-homesick siya, umaakyat siya ng taas ng building para sumigaw. Isang taon lang ang igwat ng edad namin ng ate ko. Kaya nung nag-kinder siya, naging saling pusa ako sa klase niya. Sabay kami nag-aaral noon sa Barangay Daycare Center. Matapos ang school year, graduate ako bilang most outstanding student. Top one. At top three naman ang ate ko. Tuwang-tuwa talaga sila mama at papa. Nung nagbigay ako ng graduation speech, ang sabi ko, paglaki ko, gusto kong maging doktor. Hindi ko pa alam noon na matagal at mahal ang mag-aral ng pagdodoktor. Kaya ang komento ng mga kamag-anak namin, ano ba yan? Gusto mo maging doktor? Pangmayaman lang yun. Ang sabi naman ni Papa, huwag kang mag-alala anak. Magtatrabaho ako ng sobra para maging doktor ka balang araw.
Simula noon ay pabalik-balik na si Papa sa abroad. Tinitiis niya ang lahat ng pagod. Nakakakain na nga siya ng mga buhangin sa katatrabaho. Tinitiis ang init sa disyerto para sa pamilya namin. Kaya sabi ko sa sarili ko, mag-aaral ako na mabuti. Hindi ko sasayangin ang lahat ng sakripisyo nila Mama at Papa. Nang mag-grade one ay sa public school kami in-enroll. Muntik pang magkaproblema kasi five years old pa lang ako noon. Nakiusap si Mama na kung pwede e saling pusa na lang ulit ako. Kahit sa bandang likod na lang daw ng klase ako paupuin. Pero nang makita ng teacher na nakakasabay ako sa klase at naipapasa ko ang exam, ipinasok nila ako as regular student. Graduate ulit ako ng top one at ang ate ko naman ay kasama din sa honor roll. Sobrang saya na naman ng mga magulang ko noon. At sobrang saya ko din na makita ko silang masaya. Patuloy pa rin na nagtatrabaho si Papa abroad. Nung high school ako, graduate na naman ako ng salutatorian. Nag-speech ulit ako at sobrang saya na naman ang parents ko. Parang nakaprograma na sa utak ko na pag nag-aral ako na mabuti at nakakuha ng award sa school, ang resulta ay kaligayahan para sa mga magulang ko. Gusto ni Papa na sa private school kami magkolehiyo, kaya dodoblehin niya daw ang pagtatrabaho. Blessing naman na nakakuha din ako ng scholarship sa The Ateneo.
Oh, wow.
Oh, dapat gano'n na, The Ateneo.
Yan na.
Academic scholar ako ng apat na taon. Ang talino nito, ayoko itong kausap. <laughs>
Mahirap maging kaibigan to.
Oo! Grabe, sobrang achiever, bata pa lang.
Oo nga.
<laughs> Tapos, oo nga eh.
Buti nga, tinagalog tayo.
Tapos ano pa, scholar pa ng Ateneo. Academic scholar.
Grabe naman.
Hindi man lang ano, financial scholar, mga ganon.
Mm.
Academic scholar ako ng apat na taon. Nung time na yon, an- anim na kaming magkakapatid. Kumuha ng nursing ang ate ko at ako naman ay B S Biology. Simula kinder ay hindi talaga nabago ang pangarap ko. Gusto ko talagang maging doktor. Sobrang nakakapagod ang mag-aral. Sobrang daming exam, sobrang daming subject, sobrang daming kailangan basahin. Sa tuwing nagpupuyat ako sa kaaaral, iniisip ko na lang na mas pagod pa rin ang mga magulang ko. Yung mama ko, sinasamahan pa ako magpuyat. Tinitimplahan niya ako ng kape at habang nag-aaral ako, at ay pinagmamasdan lang niya ako mula sa isang tabi.
Habang nasa kolehiyo ay sinubukan kong mag-boyfriend. Naku, umpisa na to.
Eto na.
<laughs> Eto na. <laughs> Nakatikim na. <laughs> Pero sa kasamang palad, hindi naman sang-ayon sina mama at papa. Ang gusto nila ay mag-focus muna ako sa pag-aaral. Kaya kahit mahirap at masakit, sinunod ko ang mga magulang ko. Hiniwalayan ko ang boyfriend ko at nag-aral na lang ako na mabuti. School, bahay lang talaga ako hanggang graduate ako ng cum laude sa kolehiyo. Muli ay kitang-kita ko na naman ang saya nila mama at papa. Parang nawawala ang lahat ng pagod ko sa pag-aaral nang makita ko silang masaya. Pagkatapos ng college, diretso na akong nag-apply sa med school. Alam kong mas mahirap to. And this time, walang scholarship na ino-offer yung school. Napaisip tuloy ako. Talaga bang pangmayaman lang ang pagiging doktor? Pero ang sabi ni Papa, okay lang yan anak, kakayanin natin. Another four years na pag-aaral ng medicine, plus one year ng master's in public health. In short, grabe ang pagod. Sobra. May mga oras na umiiyak na ako habang nag-aaral kasi ang hirap-hirap intindihin ng mga binabasa ko at ang dami-dami pa. Eh ginusto mo yun, girl eh. Tingnan mo kaming tatlo. Graduate lang.
Chill lang.
<laughs> Sinabayan pa ito ng mga hospital duties, clerkship, at internship. Minsan more than twenty-four hours ang duty ko. Pag uwi ko ng bahay, hindi ko na alam kung anong una kong gagawin. Kakain ba ako? Maliligo o matutulog? Isang beses kumain ako ng hopya para lang may laman ng tiyan. Habang umunguya, nakatulog ako sa upuan. Pagising ko, hawak ko pa rin ang hopya habang pinapaypayan ako ni Mama dahil walang kuryente noon. Maraming beses na gusto ko nang sumuko pero sabi ko sa sarili ko, hindi pwede dahil siguradong bibiguin ko naman ang mga magulang ko. Sinikap kong itawid at kayanin ang med school. At sa awa ng Diyos, graduate ako ng may M D. May P H na sa dulo ng pangalan ko. Nung graduation ay sobrang proud nila mama at papa. Ang hindi nila alam, dah- ay mas proud ako dahil sila ang mga magulang ko. Biruin mo, walo kaming magkakapatid, pero napaaral nila kaming lahat.
From electrician, naging engineer na ang posisyon ni Papa sa kumpanya. At habang nagtatrabaho siya, nag-aral siya ulit para makakuha ng mas mataas na posisyon pa. Hindi nagtagal ay naging safety manager na siya sa isang engineering and construction company sa Kuwait. After ko makagraduate sa med school, eto na, board exam na. Ang pagre-review talaga ang pinakamahirap sa lahat. Yung anxiety at kaba, sobra talaga na halos lampas ulo ko na. Ang haggard-haggard ko, ang oily-oily ko, ang taba-taba ko pa. <laughs> Habang kasing nag-aaral ako, kain ako ng kain para hindi ako antukin.
Di ba para mas nakakaantok yun? <laughs>
Ang cute mo! <laughs> Habang nag-aaral ako, kain ako ng kain para hindi kasi ko antukin. Pero sabi ko, matatapos din ito. Tiwala lang para sa pamilya ko. Apat na araw ang board exam. twelve subjects. one hundred items per subject. O alam nyo na kung ba't hindi tayo kumuha nito.
Oo nga eh.
Ayaw natin!
Eh, hindi namin ginusto yan eh.
<laughs> Hindi natin ginusto yan. Pero girl, ginusto mo to.
Ah, panindigan mo.
Correct. Mabagsak mo lang ang isang subject, hindi ka na makakapasa at kailangan mong kunin ulit ang board exam. Grabe talaga ang kaba ko nun. Pero sa isip ko, gagawin ko ang lahat. Ibibigay ko na ang lahat. I will do all the work at ang Diyos na ang bahala. Todo suporta naman ng pamilya ko sa akin. Pag nagkataon, ako ang magiging unang doktor sa pamilya. Matapos ang apat na araw na board exam, hindi na ako makatulog na maayos. Ilang araw lamang lalabas na ang resulta. March fifteen, twenty eighteen, eight p m ng gabi. Lumabas na ang resulta.
Si Momo. Lumabas si Momo.
Nanakot. Praise God! Dahil sa wakas, isa na akong full-fledged licensed doctor at the age of twenty-five. Wow! Una kong tinawagan si Papa sa abroad at iyak ako ng iyak. Naiiyak ako! <laughs> Naiyak na naman ako!
Iyak na ba?
<laughs>
Naiiyak na na ba?
Okay, ready, close up.
Lagi na lang, lagi na lang ako naiiyak.
Close up, close up, ready.
Lagi na lang ako naiiyak. Nakakaiyak naman kasi.
Sabi niya, si Papa naiyak din habang sinasabi niyang, "Nak, napawi lahat ng pagod ko sa twenty-five years na pagtatrabaho dito. Mula sa pagiging saling pusa sa eskwela, ngayon ay mag-iisang taon na akong licensed physician, triple degree holder, at nagtatrabaho sa tatlong ospital dito sa amin. Natutunan ko na kahit maraming pagsubok, kahit napakahaba ng proseso, itatawid ka ng Diyos if you just only keep the faith and be obedient to your parents. At hindi totoo na pangmayaman lang ang pagiging doktor. Basta may pangarap ka, determinasyon, at pusong hindi sumusuko, makakaya mo ang lahat kahit ano pa ang tahakin mo." Ako po si Jam, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.
Sarap. Yan ang dapat kinakaibigan.
Biglang nag-contest.
<laughs> Inisip na.
<laughs> Yung background music, biglang contest ano. Contest, paligsahan sa barangay.
Oo.
<laughs> Panglaban.
Oo.
<laughs> Hindi kasi, com- oo, at competitive si ate girl.
Tuloy ang laban, oo. Mm.
Ang, ang title ng kwento ng Mahiwagang Burnay, Saling Pusa.
Oy, salimpusa.
Saling pusa lang siya nagsimula, pero tingnan mo naman ngayon, triple degree holder at twenty-five, hiyang-hiya ako.
Oo.
<laughs> Hiyang-hiya ako.
Nung twenty-five kayo, anong na-achieve nyo?
Grabe 'no?
Um, ay, ang galing ko uminom ng tequila noon.
Ano?
<laughs> Bigyan mo ako ng tatlong baso ng tequila, kaya ko straw.
Oo.
<laughs> Walwal days ko yun eh.
Oo, ako nasisermonan ako lagi ng nanay at tatay ko pati mga lola ko no'n, eh. Oo, kas oo, kasi laging laging puyat, eh, 'di ba?
Nandito na tayo noon. Oo.
Laging wala sa bahay, eh.
Mm.
Oo, hindi niyo kaya 'yun.
Oo.
<laughs>
Kaya kong magwalwal hanggang four A M. May pasok ako ng five. <laughs> Yun ang mga ginagawa namin noong twenty-five kami.
Yan yung diretso <laughs> duty.
Yun yung, yun yung ano, yun yung achieve namin. <laughs> Kanya, oh, 'di ba?
Yung lasing ka pa, diretso duty.
Yung may may tama, yung may tama ka pero kaya mo magpatawa sa radyo.
Kaya niyo 'yun, hindi niyo kaya 'yun. Oo.
Oh, 'di ba?
At that time pangit na pangit din kami, oiling-oily nga kami sa mukha namin, eh.
Oo. <laughs> Kasi lagi kaming puyat. Kanya-kanya achievement yan. <laughs> Ano, kala mo, te, ikaw lang may achievement? <laughs> Natuwa ako sa ano, na natutuwa ako, Jam, sa sa perspective mo. Nakaka ano, nakaka
Nakakabilib.
Grabe yung determinasyon niya talaga.
Nakakabilib eh. Grabe talaga, promise, as in.
Nakakabilib.
Gustong-gusto ko yung sinabi niya na ganito pala, no, na kapag nag-aral ako ng mabuti, ang reward ay masayang-masaya ang magulang ko.
Tama.
Normally kasi parang pag nag-aral ako mabuti, bibigyan ako ng reward ng magulang ko, di ba?
Mm.
Minsan ganun yung mga magulang, reward system. O pag nag-aral ka na mabuti, graduate ka with honors, o ganito yung G P A mo, ah, makakakuha ka ng ganito, ito yung reward mo.
Tama.
Pero yung kanyang perspective niya iba eh.
Iba.
Ganito pala yun. Pag graduate akong top one, pag graduate akong salutatorian, pag graduate akong cum laude, ang reward pala na nakukuha ko ay ang saya-saya ng mga magulang ko. Alam mo kung bakit ka successful?
Tama.
Kasi ang bait mo sa magulang mo. Kaya kung hindi ka successful ngayon, siguro masama ugali mo sa magulang mo.
Oh. <laughs> Alam na this.
Hindi, pero totoo yun ha. Iba, naniniwala talaga ako dyan na kapag mag- mabait ka sa magulang mo, mabait ka sa mama mo, mabait ka sa papa mo, ibe-bless ka ng bonggang-bongga.
Naniniwala din ako doon.
Tingnan mo to si Jam at twenty-five triple degree holder.
Diba?
Ayaw ka namin kausap. <laughs> Masyado kang matalino.
Hindi ka nababagay sa tropa namin.
<laughs> Oo. Di ka ba ba? Oo. Ay, doktor, doktor.
Doktor na yan.
Ah,
Pwede.
Tapos na.
Hindi, tsaka pwedeng
Oo.
yan.
pakinabangan.
Yan.
<laughs> Pwedeng utangan balang araw.
At, at tatlo ang ospital na pinagtatrabuhan.
Ah, pwede. Ah.
Saka tandaan nyo, may mga edad na tayo, prone na tayo sa sakit.
<laughs> Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan.
At dahil tambalanista to, listener natin, oh yan, baka, baka libre yan.
<laughs> Ay, alam, alam na. Libre na ang P F. <laughs>
<laughs> Libre, libre consultation, di ba?
Ang mga doktor, ano sila eh, um, uh, ano silang kausap? Uh, parang normal, normal sa kanila yung mag, yung to speak their language, 'di ba?
<laughs> May iba, mm.
Kasi I'm sure partner, you know that, 'di ba? May asawa kang do, may asawa, may may girlfriend kang doktor na parang normal lang naman kayong pag-usap, tapos normal sa kanila yung magpapasok ng mga
Yeah. <laughs>
Yung mga terminologies nila
terms. Oo, yung mga
Oo.
na,
terminology nila.
Minsan,
say what?
Oo.
oo nga eh. <laughs>
What the F?
Yung tipong simple nga lang, kunyari, kumakain kami sa, sa restaurant, sabihin ko, wiwiwi lang ako ah.
Mm-mm.
<laughs> Yun yung term ko.
Mm-mm. Oo. Ano sabi niya?
<laughs> O kaya C R lang ako ah.
Oo.
Siya, bladder break lang ako ah.
Ay?
<laughs> Ikaw na.
Ikaw na!
Bladder break ka dyan. <laughs> Di ka kasali sa tropa namin.
Di ka kasali sa tropa namin!
Sabi ko, iihi ako eh.
Di, di, di ka namin bate! <laughs>
Blooded break.
Oo, di ba? Parang normal para sa kanila yung mag ano, mag mag uh, ano tawag doon, mag na, na malalim yung mga salita. Binalikan ko tuloy yung ano mga yung exchange namin ng message. Nung pagbalik ko after ng maternity leave ko, edi syempre yung mga tao, oy, congratulations, naku, ang bilis naman natapos ng sixty days sa maternity leave, ganyan ganyan.
Oo. Oo.
Tapos ang ang message niya sa akin, welcome back, girlfriend mo to ha.
Oo.
Welcome back sa nag-iisang Nicole Hyala after sixty days off. Ito ang spelling ha.
Mm.
<laughs> Hindi ko ma-pronounce. <laughs> Sabi niya, ah, okay guys, ito yung spelling. Q U I E S C E N C E. Spell mo nga, Boy P. Q, Q U I
<laughs> Magaling nga tayo mag-pronounce.
Q U I E S C E N C E.
Ano? quinse.
Diba? Yan, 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 yan.
quinse.
Yan, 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 yan.
<laughs> quinse.
Q U I. Sabi niya, welcome back sa nag-iisang Nicole Hyala after sixty days. <laughs> Good morning. Sabi niya, I can't wait. Sabi ko lang, thanks, Doms. <laughs> Yun na nasabi ko. Hindi ko nga alam yung sinabi mo. <laughs>
Ano yan?
Hindi ko alam.
quinse.
Hindi ko alam. Baka break? Di ba?
At siguro eh.
Ba or sixty days of rest?
Hindi ko rin, <laughs> hindi alam ko.
Oh, yan, yan.
Ano basa? Anong basa?
Uh, ano, ano, how do you, ano, eh, anuhin mo nga, lagay mo nga boy pindot yung, uh, yung sa, how it's pronounced, yung ganun.
<laughs>
Oh, di ba? Ganun siya.
Oh, may ganun sila, may ganun sila.
Iba, iba, may ganun sila.
Ibang-ibang level. Parang dati nga nasabi, nag-uusap din kami, ah, hindi ko ma-maximize yung ano ko, sabi niya.
Oo.
Tapos iba yung term niya, optimize. Oo.
Optimize. Oo, ba, ganun, ganun.
<laughs> Oo.
May, may iba silang ano eh. May iba talaga silang mga words.
<laughs> And normal para sa kanila na minsan
Oh, kasi
Mm-mm.
magugulat, magugulat ka.
y- yung mundo kasi nila sarado sa kanila eh.
Correct. Sa, tsaka, yung mga nakakausap nila,
Oo.
Oo, yan.
di ba naka-duty sila twenty-four hours, halos yung iba. So yung mga nakakausap nila, nagkakaintindihan sila.
Mm. <laughs>
Di ba parang tayo, yung tayo, ito yung mga ano natin,
Tayo, oh, na,
Okay, K M A lang ako.
termino, okay. Kikemerot lang akay ha.
<laughs> Kere na yan.
<laughs> Yung tatanungin ka ng boss kung kumusta ka, carry lang sir.
Isang beses nung nagpa-pedicure ako, sir, sir, masakit ba?
uh,
Sabi ko, kere lang. <laughs> Nagulat sila.
<laughs> astig na astig ang daming tattoo. <laughs> Sabi, carry lang.
Ayun. Oh, how is it pronounced? Kirschensen. Inactivity or dormancy. How is it pronounced? Oh.
Oo, hindi namin alam paano basahin. No? Pati ibig sabihin hindi namin alam.
Mm-mm.
Ganun sila, oo. May, may sarili silang ano, iba yung culture nila sa culture natin.
May, oo. Iba yung culture nila. Correct, correct, 'di ba? So nakakabilib. Kaya nga ikaw, pag na-meet ka namin, Jam, hindi, na, hindi namin sure kung bati ka namin.
Mm-mm.
<laughs> kung, kung, kung part ka ng tropa namin. <laughs>
Alam mo ako, mas nabibilib ako sa pinagmanahan niya yung tatay niya.
Grabe yung tatay.
Oo.
Kaya, oo, oo, tingnan mo yung, kaya nga doon ako naiyak kasi parang yun talaga yung ano niya eh, yung, uh, yung paulit-ulit na sasabihin, tat, ano, gusto kong maging doktor.
Grabe ang determinasyon. Kita mo?
Sige anak, kaya natin yan.
May
Di ba?
Diba? Sige anak, puro-puro ganun.
pinagminahan talaga.
Sige anak. At saka yung tatay, nung na, to, oo,
From, from electrician na ordinaryo.
Mm.
correct. At saka yung, yung tatay, until the end, nag-aral pa din. Nung, nag, nung nag-aaral din yung mga anak niya, nag-aral pa din siya.
Isipin mo yon, di ba?
Diba?
Totoo, hindi hindi pa huli na matuto sa buhay, mga kaibigan.
Pamilya ng mga matatalino to.
Oo.
May mga ganun eh. May pamilya na nagwawalwal, pamilya ng ano, um, siraulo.
Uh, mga siraulo, gano'n.
Ito, pamilya ng mga matatalino. Di ba?
<laughs> At mga achievers.
Mga smart. Oo, mga achievers. Bongga.
Kaya di ba pag binabati natin ng isang graduate, binabati din natin kasabay ang mga magulang.
Yung mga magulang.
Kasi totoo yun, mga kaibigan, ang achievement ng isang batang nakapagtapos sa pag-aaral ay achievement din ng mga magulang.
Truth.
So ganun yung uh, nangyari sa kanila.
Mm-mm.
Kaya ganun ka-proud sa'yo yung, yung uh, parents mo eh.
In
Kasi
Correct, correct.
short,
hindi mo alam yung reward na binigay mo sa kanila.
in short, kumbaga kung ano ang performance ng bata, yun yung reflection sa mga magulang.
Yes.
Kaya alam mo, kabisyo, Yun, yun na lang yung pwede mong ibalik sa ano mo eh, girl, boy.
Totoo.
Sa magulang mo, yung mag-aral ka lang na mabuti. And not necessarily katulad nito ni Jam na graduate with honors. Yung makagraduate ka, yung walang ano, yung, yung walang back subject, hindi sumakit yung ulo ng mga magulang mo, reward na nila yun.
Mm-mm. Oo. Totoo yun.
At a bonus na lang kapag ka with flying colors, diba?
Ang hirap kasi sa iba dyan, di ba? Totoo yun, ginagapang kayo ng mga magulang nyo, pero ang ginagawa ng mga estudyante, oh, nagpapagapang.
Ibang ginagapang nyo or nagpapagapang kayo.
<laughs>
<laughs> Diba?
Di nyo po alam kung gaano kahirap yung paggapang ng mga magulang nyo, literally and figuratively, para lamang makapagtapos kayo ng pag-aaral.
Yes. Correct. So sana naman i-appreciate nyo po yun by studying hard.
Yes.
Yun yun. Thank you, Jam, for sharing your story with us.
Totoo. <laughs> Hindi niya rin alam ba? <laughs> Hindi siya sure.
Sorry, ah, bigla kaming
<laughs>
Que- Queens.
ano, bigla kaming natahimik eh. Quisense?
Quisense?
Quisense? Qui- Quisense.
Quisense. Oo.
Quisense. <laughs>
<laughs> Hindi rin kami sure. <laughs> Quisense ang basa.
Quisense.
Okay.
Jowa mo, paano kayo nagkakaintindihan yan? <laughs>
Paano mo naarok, Tsuper?
Oo nga, hindi ka.
Oo.
<laughs> Tumatambiling, tumatambiling lang yung uh, espiritu ko pag nagkita kami, hindi niya lang halata.
Paano? Hindi ako,
<laughs> Ano yung sinabi niya?
Laging naka-Google si Tsuper.
Teka. Oh, <laughs> oo.
lagi na ko Google eh. Kaya pala lagi ka ng online ngayon. <laughs> Merriam-Webster is your friend. <laughs>
Kasi pag magkausap kami, wait lang ha. <laughs> May nag-text sa akin eh. Pero nag-google talaga ako ng sinasabi niya.
Ano daw ang sinasabi nito? <laughs>
Yung simple nga, alam mo, hindi normal yung ano, yung ano, sa, yung galaw niya, ang tawag doon, non-conformist.
Oo, non-conformist.
Mga ganon, ganon siya.
Oo, yun yun, ganun, ganun siya.
Oh. <laughs>
Sa atin, 'di ba? Bakit ano? Bakit parang ano, parang uh, ano, may sayad ka, 'di ba?
Iba ka. Oo, oo.
Ganito tayo. Halimbawa, parang may sayad 'yun.
<laughs>
Hindi naman, non-conformist siya. Ibig sabihin, hindi siya regular. 'Di ba?
Oo, hindi lang tayo sanay.
Halimbawa, oo, halimbawa parang lahat tayo pakaliwa, siya pakanan, 'di ba?
Oo, oo.
Sasabihin natin, weird naman 'yan, pakanan siya. Ang ang term ng jowa ni Tsuper, no, non-conformist.
<laughs>
Taray mo, di non-conformist. Eh di yun na. <laughs>
Oh, alam namin kung gaano talaga yung hirap na pinagdaanan mo. Saludo kami, ramdam namin yung uh, paghihika, yung, yung struggle ng na meron ng magulang mo na nalagpasan lahat yon.
Correct. And there is a reason, oo, correct. And and there is a reason why ang tagal uh, ganyan magsalita yung mga doktor. Kasi ang tagal din nag-aral.
Oo naman, araw-araw talaga sila nagbabasa.
Oo. Correct, totoo yan. Oo.
'Di ba? Kung dati sinasabi mo simpleng salimpusa ka, ngayon isa kang uh, isa kang uh, matapang na tigre.
Ang galing-galing mo, sobra.
Oo, dahil sa achievement mo.
Bilib na bilib kami sa'yo. Mm.
Congratulations.
Congratulations. Ito siya. May picture ako. Yan, oo.
Oh.
Friend natin yan.
Oh, friend natin yan.
I-friend ko na, add ko na siya.
Tropa!
Sa ano siya, Ateneo de Zamboanga.
Oh, tropa, ano ah, punta ka dito minsan.
Ayan, oh. Oh, ganda ni ate girl, oh.
Oh, tambalanista.
Uy, ito yung tatay niya, oh.
Ayun. <laughs>
Oh, proud parents.
Oh, Dodi. Oh, di ba bongga?
At saka ano, para Muslim sila.
Mm,
Oo.
Allahu Akbar.
yes.
Oh, di ba? Bongga. Oh, congrats, congratulations sa inyo at sa mga nag-aaral na mabuti, very good.
Praise Allah.
Keep up the good job. At kung ikaw naman nagbubulakbol, may, may time pa to change.
Yes.
Okidoki. O siya, muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Ang programang walang
Yon!
Love Lang. Always your number one S M radio station. Love Radio.